Ikalawang Mga Hari, Kabanata dalawampu't lima. At nangyari ng ikasyam na taon ng kanyang paghahari sa ikasampung buwan, ng ikasampung araw ng buwan, na si Nabucodonosor na hari sa Babylonia ay naparoon, siya at ang buo niyang hukbo, laban sa Jerusalem, at humantong laban doon, at nagsipagtayo sila ng mga kuta sa palibot laban doon. Sa gayoy nakubkob ang bayan hanggang sa ikalabing isang taon ng Haring Sedekias, ng ikasyam na araw ng ikaapat na buwan. Ang kagutom ay lumala sa bayan, na anupat walang tinapay sa bayan ng lupain. Nang magkagayoy, gumawa ng isang butas sa kuta ng bayan. At ang lahat na lalaking mandidigma ay nagsitakas sa gabi sa daan ng pintuang bayan sa pagitan ng dalawang kuta, na nasa siping ng halamanan ng hari. Ang mga Kaldeo nga ay nangasa tapat ng palibot ng bayan, at ang hari ay yumaon sa daan ng Araba. Ngunit hinabol ng hukbo ng mga Kaldeo ang hari, at inabutan nila siya sa mga kapatagan ng Jericho, at ang buo niyang hukbo ay nangalat sa kanya. Nang magkagayoy, kinuha nila ang hari at dinala nila siya sa hari sa Babylonia sa Ribla. At sila'y nangagbigay ng kahatulan sa kanya, at kanilang pinatay ang mga anak ni Sedekias sa harap ng kanyang mga mata. At inukit ang mga mata ni Sedekias at siya'y nilagyan ng damal, at dinala siya sa Babylonia. Nang ikalimang buwan nga, nang ikapitong araw ng buwan, na siyang ikalabing siyam na taon ng Haring Nabucodonosor, na hari sa Babylonia, ay naparoon sa Jerusalem si Nabuzaradan na punong kawal ng bantay, na lingkod ng hari sa Babylonia, at kanyang sinunog ang bahay ng Panginoon, at ang bahay ng hari, at ang lahat na bahay sa Jerusalem. Sa makatuwid bagay, bawat malaking bahay ay sinunog niya ng apoy, at ibinagsak ang mga kuta ng Jerusalem sa palibot.
ng buong hukbo ng mga Kaldeo na kasama ng punong kawal ng bantay, at ang nalabi sa mga tao na naiwan sa bayan, at yaong nagsihiwalay na nagsihilig sa hari sa Babylonia, at ang labi sa karamihan, ay dinalang bihag ni Nabuzaradan na punong kawal ng bantay. Ngunit iniwan ng punong kawal ng bantay ang mga pinakadukha sa lupain upang maging mag-uubas at magbubukid. At ang mga haliging tanso na nangasa bahay ng Panginoon, at ang mga tungtungan at ang dagat-dagatan na tanso na nasa bahay ng Panginoon, ay dinurog ng mga Kaldeo, at dinala ang tanso sa Babylonia, at ang mga palayok, at ang mga pala, at ang mga gunting, at ang mga kutsara, at ang lahat na kasangkapan na tanso na kanilang ipinangangasiwa, ay kanilang dinala, at ang mga apoyan, at ang mga mangkok, na ang sa ginto ay ginto, at ang sa pilak ay pilak, pinagdadala ng punong kawal ng bantay, ang dalawang haligi, ang dagat-dagatan, at ang mga tungtungan na ginawa ni Salomon sa bahay ng Panginoon. Ang tanso ng lahat ng kasangkapang ito ay walang timbang. Ang taas ng isang haligi ay labing walong siko, at isang kapitel na tanso na nasa dulo niyaon, at ang taas ng kapitel ay tatlong siko, na mayaring lambat at mga granada sa kapitel sa palibot. Lahat ay tanso. At mayroong gaya ng mga ito ang ikalawang haligi na mayaring lambat. At kinuha ng punong kawal ng bantay si Sarayas na dakilang saserdote, at si Soponias na ikalawang saserdote, at ang tatlong tagatanod pinto. At sa bayan ay kumuha siya ng isang pinuno na inilagay sa mga lalaking mangdidigma, at limang lalaki sa kanila na nakakita ng mukha ng hari na nangasumpungan sa bayan. At ang kalihim, ang punong kawal ng hukbo, na humusay ng bayan ng lupain, at anim na pung lalaki ng bayan ng lupain, na nangasumpungan sa bayan. At kinuha sila ni Nabuzaradan na punong kawal ng bantay, at dinala sila sa hari sa Babylonia sa Ribla. At sinaktan sila ng hari sa Babylonia, at pinatay sila sa Ribla.
sa lupain ng Hamat. Sa gayoy, dinala ang Huda na bihag mula sa kanyang lupain. At tungkol sa bayan na naiwan sa lupain ng Huda, na iniwan ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia, ay sa mga yaon ginawa niyang tagapamahala si Gedalias na anak ni Amikam, na anak ni Sapan. Nang mabalitaan nga ng lahat ng pinuno ng mga hukbo nila at ng kanilang mga lalaki na ginawang tagapamahala si Gedalias ng hari sa Babylonia, ay nagsiparoon sila kay Gedalias sa Mispa. Sa makatuwid bagay, si Ismael na anak ni Natanias, at si Johanan na anak ni Karea, at si Saraya na anak ni Tanhumet na Netopatita, at si Haasanias na anak ng Makaateo, sila at ang kanilang mga lalaki, at si Gedalias ay sumampa sa kanila at sa kanilang mga lalaki, at nagsabi sa kanila, "Kayo'y huwag mangatakot ng dahil sa mga lingkod ng mga Kaldeo. Magsitahan kayo sa lupain, at kayo'y magsipaglingkod sa hari sa Babylonia, at ikabubuti ninyo." Ngunit nangyari ng ikapitong buwan na si Ismael na anak ni Natanias, na anak ni Elisama, na mula sa lahing hari, at sampung lalaki na kasama niya, ay naparoon, at sinaktan si Gedalias na anupat namatay. At ang mga Hudyo at ang mga Kaldeo na mga kasama niya sa Mispa at ang buong bayan, maliit at gayon din ang malaki, at ang mga pinuno ng hukbo ay nagsitindig at nagsiparoon sa Ehipto sapagkat sila'y nangatakot sa mga Kaldeo. At nangyari ng ikatatlumput pitong taon ng pagkabihag ni Joaquin na hari sa Huda, ng ikalabindalawang buwan, ng ikadalawamput pitong araw ng buwan, na si Evil-Merodach na hari sa Babylonia, ng taon na siya'y magpasimula maghari, ay itinaas ang ulo ni Joaquin na hari sa Huda sa bilangguan. At siya'y nagsalita na may kagandahan loob sa kanya, At inilagay ang kanyang luklukan sa itaas ng luklukan ng mga hari na kasama niya sa Babylonia. At kanyang pinalitan ang kanyang damit na pagkabihag, at kumain si Joaquin ng tinapay sa harap niya na palagi sa lahat ng kaarawan ng kanyang buhay. At tungkol sa kaloob sa kanya, may palaging kaloob na ibinibigay sa kanya ang hari, bawat araw, isang bahagi ng pagkain, lahat ng mga araw ng kanyang buhay.